Pinangunahan ng South-Central Luzon Conference Communication Department ang isang Tri-District Media Production Seminar and Workshop para sa mga volunteers sa Lumban, Laguna. Ang nasabing pagsasanay ay nagdulot ng mahalagang kapakinabangan sa media ministry ng mga delegadong nagsidalo. Alamin ang kaganapan, si John Miguel Flora para sa report.
Mahigit 30 mga kabataan at communication leaders mula sa iba't ibang iglesia ng Central Laguna, Eastern Laguna 1 at Eastern Laguna 2 District ang nagtipon-tipon upang makibahagi sa media training and workshop dito sa Lumban Adventist Church.
Sa patuloy na pag-usbong ng social media at online platforms, layunin ng pagsasanay na bigyan ng tamang kaalaman ang mga dumalo upang mas epektibong palakasin ang paggamit ng media sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo bilang bahagi ng Harvest 2025 Initiative.
Well, ito pong media na ating po naging programa po ay very, very interesting po siya and eye-catching po para po sa amin po mga kabataan. And as you know po na ang social media po ay worldwide na po na ang dami po natin dito pong natututunan. Minsan po positive and negative. And pag po ang isa pong kabataan ay nagiging negative po, depressed, anxiety, stress, alam naman po natin na hindi po sila unang lalapit sa ating pong family, friends. Pupunta po sila sa social medias po. And kung nakikita po yung mga ganito pong natutunan po namin ngayon is it could really impact them po na makapagbukas ng Bible and makapag-aral po tungkol po kay Jesus and mas mapatibay po ang kanila pong hope.
Bahagi ng training ang mga topikong may patungkol sa digital evangelism, paggawa ng balita, videography, photography, at epektibong storytelling.
Natutuwa po ako sa naging experience ko ngayong media training at nakasama po ako dito. And marami po ako natutunan tulad po ng pagsusulat po ng script na tinuro po sa atin ni Pastor and kung paano po mag-edit. Tapos po, magagamit ko po to sa mga activity namin sa church and mai-apply ko po to para matulungan din po yung mga ibang youth po.
Binigyang diin ng mga tagapagsalita ang kapangyarihan ng media sa pagtatapos ng gawain at hinimok ang lahat na gamitin ang teknolohiya upang magbigay inspirasyon at akayin ang mas maraming mga tao kay Kristo.
So, kailangan ng support ng atin pong Harvest 2025 mula sa media sa pamagitan po ng mga content. Kaya inline din po sa strategy ng SLPUM, merong tatlong C, no? Una, credibility, content, at competence. So pinagsama natin sa ating training na to yung content at saka competence, no? Ating hinahasa yung ating mga kabataan para sila ay lalong maging Mahusay sa anumang field na kanila pong pinaglilingkuran. And at the same time, makaproduce tayo ng mga content na mag-aanyaya sa mga tao na tanggapin ang ating Panginoong Hesukristo.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Lumban, Laguna. Ako si John Miguel Flora, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.